Mga ka-feline, again, purpose po ng channel na to ay para maging aware po ang lahat, most especially po sa mga pusa. Kung ganun din lang po na hindi natin kayang alagaan, maaari po sana gamitin natin ang social media or ang platform na ito para sa mga taong naglo-long or gustong mag-ampon, mag-alaga ng pusa. In that way, makakatulong po sila. Ang daming paraan po, mga ka-feline, para makatulong. Mag-post lang sa mga social media. Sa ganyang paraan po, mga ka-Feline Good, maiiwasang baliwalain ang karapatan o buhay ng mga hayop. In that way, maiiwasan po din nating itapon na lang sila basta-basta sa mga basurahan, sa mga ilog, sa mga estero. Just imagine, guys, they too have the right to live. Ito rin po ay